Handa na ba sina Chie Filomeno at Jake Cuenca na magka-baby? Masayang-masaya si Jake Cuenca sa kanyang love life ngayon. Sa kabila nito, pinili nilang maging low-key sa social media at hindi na nagdi-display ng masyado. Sa isang panayam, sinabi ni Jake na tiwala siyang ito ang pinakamasaya niyang panahon sa mahabang panahon. Ipinahayag niya na pinapanatili niya itong mas pribado, at kahit nagbabahagi siya ng ilang mga sandali, hindi na ito ang sentro ng kanyang buhay. Bakit kaya mas gusto ni Jake na panatilihing pribado ang kanyang relasyon? Ayon kay Jake, sumasang-ayon din si Chie sa desisyong ito. Hinahangaan niya ang simpleng pamumuhay ni Chie at ang pagpapahalaga nito sa mga mayroon sila. Marami siyang natutunan mula sa pananaw ni Chie, na kahit siya ay mas matanda, marami siyang nakuhang aral tungkol sa buhay mula rito. Anong mga aral kaya ang natutunan ni Jake mula sa pagiging simple ni Chie? Sa usapan tungkol sa kanilang mga plano sa hinaharap, sinabi ni Jake na sa ngayon, wala pa silang balak na magkaroon ng baby. Ayon sa kanya, ang kanilang mga karera ang kanilang mga baby. Tinutukan din niya ang kanyang nakababatang kapatid na nag-aaral sa Ateneo at nasa honors list, na nangangako siyang susuportahan ang kanyang edukasyon bago isipin ang pagbuo ng pamilya. Gaano kahalaga ang suporta ng pamilya sa buhay ni Jake? Ipinahayag ni Jake na marami pa silang pangarap na nais makamit ni Chie. Nais niyang makamit ang iba pang mga bagay, kasama na ang pag-aaral, upang maging direktor at producer. Naniniwala siyang mahalaga na maayos ang mga bagay bago lumipat sa susunod na yugto ng kanilang buhay. Ayon sa kanya, sila ni Chie ay nasa parehong pahina tungkol dito. Ano ang mga benepisyo ng pag-set ng mga layunin bago magsimula ng pamilya? Samantala, patuloy na umuunlad ang karera ni Jake bilang isa sa mga pinakamahusay na aktor sa industriya. Kahit wala siyang regular na on-screen partner, matagumpay niyang naitaguyod ang kanyang stellar career. Kamakailan, nag-renew siya ng kontrata sa A B S C B N ng tatlong taon at excited siya sa mga darating na proyekto sa mga major streaming platform. Ano ang mga dahilan kung bakit matagumpay si Jake bilang isang aktor sa industriya?